Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Kamusta po kayo? Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Lagi nang namumusta at sinasabi ko ang pagpapala ng Diyos ay ating makamtan. Ngayong gabing ito o ngayong araw na ito, may pag-uusapan na naman tayo patungkol sa kahilingan ng ating tagapanood. Sabi niya, napakahilig niya raw sa alahas, ah, pero ang nagtatanong sa atin ay si Missus Karen ng Sampaloc, Manila. Wika niya, napakahilig niya raw sa mga alahas, singsing, bracelet, uh, kwintas, relos, o maging iba pa. Uh, yan daw kasi ang kanyang kinahiligan. Uh, dahil natutuwa siya, pakiramdam niya, ay uh, angat siya sa kanyang pamumuhay kapag nakasuot siya ng mga alahas. Bagamat hindi niya naman ito pinagyayabang, feeling niya lang naman daw yun. Kaya lamang, nagtatanong siya kung tama raw ba yung mga pagsusuot niya ng alahas na yon. May dapat bang lugar? Kaliwa ba o kanan? Sa gitna ba ng daliri sinusuot ang singsing? O paano raw ba? Baka raw kasi mali ang kanyang pagsusuot at uh, imbis na swerte ay uh, malasin siya. Yun daw ang gusto niyong malaman. Kaya naman sa episode natin, pag-uusapan natin ang tungkol dito. Ang title natin, Mahilig ka ba sa anumang uri ng alahas? Alam mo ba na pwede pala silang makapagbigay ng swerte o kaya malas? Alamin kung paano.
Ngayon, gusto niyang malaman ang tungkol sa pagsusuot nga ng alahas. Ito si Miss Karen, no? Ng Sampaloc, Manila. Lagi na lang kasi siyang taga-subaybay natin sa aking YouTube channel. Ito raw ay, uh, na, kaya naman gusto niyang malaman kung talagang tunay na nakapagdala ng swerte o malas ang isang alahas. Kasi may nakapagsabi sa kanya na may malas dyan at swerte kung mali ang iyong pagsusuot. Sabi niya sa atin. No? Kaya, yan ang ating papaksain. Pero bago yan, nagpapasalamat muna ito si Miss Karen dahil uh, nakakuha na siya ng Energizer Magnetic Power Pendant sa atin at maganda ang resulta nung kanyang ginamit, no? At uh, ganun din ang Testamentum Talisman na pinagamit niya sa kanyang mister at ilang beses na rin itong nakaligtas sa aksidente. Araw-araw kasi nagmumotor ang kanyang asawa papasok sa trabaho. Ngayon, pag-usapan na natin ang katanungan ni Miss Karen, Missus Karen ng Sampaloc, Manila. Alam mo ba, ang pagsusuot ng relos, bracelet, uh, kwintas at singsing ay hindi lang dapat basta gawing borloloy, pamporma o pagyabang o pangyabang. Dapat malaman mo ang uh, katangian ng mga ito o hatid nito, kung may swerte ba o kamalasan. Tama ba ang iyong pagsusuot? Tama ba ang iyong nilalagyan ng iyong singsing? Kung gusto nating mapalakas ang enerhiya, ma-attract ang wealth, at bigyan tayo ng proteksyon, ay dapat ito ang gawin. Tandaan niyo ito, huwag pagsamahin ang relos at bracelet. O yan ha, marami nagtatanong na akin ito. Huwag pagsamahin ang relos at bracelet. Ibig sabihin, kung nakasuot yan sa iyong braso, halimbawa nasa kaliwa, aba huwag niyong pagdikitin yung dalawa na yan, no? Dahil may ibang pwedeng hindi magandang kaganapan. Ayon sa Feng Shui expert, o dahil sa pagtutuklas, dapat ay isuot ang bracelet sa kaliwang kamay, bagamat ang iba ay sa kanan. Ito ay malapit sa ating puso, kaya dapat daw ito'y nasa kaliwa. Nagre-represent ng proteksyon.
Kapayapaan at grounding, lalo na kung may galing ito o galing ito sa nakakatanda. Taglay nito ang guardian energy. Kapag naman sa kanang kamay ito isinuot, magiging dahilan para patuloy maubos ang ipon at mahirapang makapag-ipon ng pera. Mabigat ang pasok ng pera. O yan. Dapat daw sa kaliwang, sa kaliwang kamay ang bracelet at huwag isasama dito ang inyong relos. O yan po ah. Dahil nagpapabigat yan kung sa kanan daw ito nakasuot. Pero ako, madalas sa kanan ang suot ko eh. Samantala, ang relo ay dapat isuot sa kanang kamay. Pero ang dami nating nakikita, no? Ito, very common yung makikita mo na nagkasuot ng relo na nasa kaliwang kamay. Kaliwang kamay na nagsusuot. Dapat daw pala, ang pagsusuot ng relo ay nasa kanang kamay o sa kanang braso. Nagsisimbolo ito ng kontrolado mo ang iyong oras at nagre-represent ito ng career, opportunities at resources. Ginaguide ka upang landasin ang tamang daan. Makaiwas ka rin upang mapalampas. Makaiwas ka rin upang mapalampas ang hindi magandang pagkakataon. Tandaan na ang alahas ay may kanya-kanyang dalang swerte o tinatawag natin na luck. Depende ito sa uri ng alahas na iyong isinusuot at lugar na kanyang kinalalagyan. Sa mga nagsusuot ng singsing, pakinggan nyo ito. Kapag isinuot mo ito, kapag isinuot mo ang singsing sa hintuturo, ay nagpapalakas ng iyong lakas ng loob. O kaya doon sa medyo mahina ang loob, no? Isuot nyo ang inyong singsing sa inyong hintuturo. Dahil ito ay nagbibigay o nagpapalakas ng loob, pagiging independent. Aakitin nito ang magandang karir, tagumpay at yaman. O yan, alam nyo na, sa hintuturo, isusuot ang singsing. Yung iba kasi, oh, yun, may mga nagsusuot ng sa hintuturo, nakasuot yung singsing. Ayan pala ay sumisimbolo upang maakit mo ang magandang karir, tagumpay at yaman.
Tuloy pa natin ang tungkol sa singsing. Ang singsing naman, sa gitnang daliri mo isinuot, humahatak din ng wealth. Ibig sabihin, maganda rin. Nagre-represent ito ng personal power at nagpapataas ng karisma. Ginagawa rin itong maging maganda ang pakikipagrelasyon. Nagpapalakas nito ng dating o appeal. Yan po. Ah. Ito pa, tungkol pa rin sa singsing. Ang singsing na isinusuot sa palasingsingan ay perfect balance para sa luck and prosperity. Maganda rin ito upang humatak ng mga bagong kakilala at oportunidad. Ito pa, tungkol pa rin sa singsing. Ang singsing sa hindi liit ay iniiwas ka sa financial loss. Nag-a-attract din ito ng pagdating ng unexpected good career, yung mga hindi mo inaasahan na magandang kaganapan sa iyong career. At muli, dapat pa rin magsuot ng singsing na ayon sa iyong zodiac sign. Yung iba kasi, nagsusuot kung ano yung kanilang birthstone. Ang ating relos, bracelet at singsing ay hindi pangborloloy lamang o pamporma at pagyabang. May dala itong swerte kung tama ang paggamit. So yan po, sana naunawaan nyo yung mga nakakakuha sa atin ng uh, bracelet. Doon sa lagi na nagtatanong sa atin, madalas sinasagot ko na pwede naman yan sa kaliwa or sa kanan, kung saan ka komportable. So yun po, pwede naman yan. O, yung galing sa atin bracelet, yung galing sa atin, nagbabalance kasi yan ng energy left and right. Kaya pwede yang isuot yung mga bracelet lamang na galing sa amin. Pwede yung isuot kaliwa man o kanang braso. Kaya doon sa mga nagtatanong sa atin, lagi ko sinasabi kung saan ka komportable. Dahil ang mga bracelet na galing sa amin ay ibinabalanse ang enerhiya sa kaliwa at sa kanan. Pero kung talagang gusto mong sundin, dahil nga, eh, naririnig mo itong sinabi natin patungkol sa pagsusuot ng bracelet na sinasabi dito na sa kaliwang kamay. Dahil ito'y malapit sa ating puso na nagre-represent ng proteksyon, kapayapaan. At uh, ito rin ang nagiging guardian energy kapag sa kanan isinuot, magiging dahilan daw yun para patuloy na maubos ang iyong pera. Kaya kung nangangamba ka na gano'n ang mangyari sa'yo, di isuot mo na lang sa kaliwang kamay. Ano po? So, yan po. Uh, maraming salamat sa inyong panonood. Kay Miss Karen, sana nasagot ko ng maayos ang iyong katanungan. Doon naman po sa mga taga-subaybay natin na nagnanais din na magtanong, pwede naman po niyo akong i-mensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya i-follow niyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya mag-message kayo sa aking uh, email ad, jaila underscore zhalir at yahoo dot com. O mag-text kayo o tumawag kayo sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Yan din po ang number ko sa aking Viber. Kaya, doon sa mga may nais malaman, tanong na po kayo at kayo'y aking pagbibigyan. Meron po pala tayong schedule sa ng Punsoy dyan sa Baguio City sa darating na April seventeen at eighteen. Nariyan po ako dahil isa nating kliyente na taga Baguio City, yun lamang daw ang araw na maluwag sa kanya dahil after daw nung Holy Week, babalik na siya ng Australia. Kaya gusto niya ipasuri ang kanyang bahay. Kaya kung nasa Baguio kayo at nais magpapunsoy, tawagan niyo lamang ako sa numerong aking nabanggit. Doon po pala sa mga nais uh, magkaroon ng Sekreto Mokolos Book, available po po yan. Ang libro magbibigay sa inyo ng swerte at kaalaman at higit sa lahat makakatulong ka pa sa iyong kapwa sa panahon ng pangangailangan nila, sapagkat ang Sekreto Mokolos Book, ang kalahati na mapagbebenta nito ay tutulong natin sa kawang gawa, partikular sa bahay ampunan at ganun din sa bahay ng matatanda na pinabayaan na ng kanilang mga mahal sa buhay. Ano po? Kaya sa pagkuha nyo ng Sekreto Mokolos Book, natuto ka na, sinuwerte ka pa at nakatulong ka pa sa iyong kapwa. So yan po. Available din po ang uh, Energizer Magnetic Pendant at iba pang uri ng Lucky Charm na madalas kong binabanggit. Muli, sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi ko nang sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!